Yon, good morning, good morning sa inyo mga kauban. Nandito ngayon tayo sa public cemetery sa Balagtas, Bulacan.
Makikita rito sa lumang sementeryo ng Balagtas mga kauban sa may Barangay Wawa. Yung mga lumang istruktura pa rito, yung mga musileo yung tinatawag mga kauban. No? Dito, Pensiana Medrano Puentes mga kauban. Ito napakatagal nito mga kauban. Napupunta ako rito nung bata ako. Nandito na ito mga kauban. Tsaka itong sa mga Garcia. Yun, ito medyo napabayaan na ito mga kauban. Yun dito makikita nyo rito mga kauban. Yung mga nicho rito, marami na pong mga gumagapang na halaman. So yun dito sa sementeryo, may mga nakita ko rito mga bata, ayan oh. Naglalaro pa ng basketball. So kaway naman. Ayun oh. Baka mahulog kayo dyan ha. Ingat kayo, baka malaglag kayo dyan. So ayun, mga bata rito, mga naglalaro sa sementeryo, baka wala ko silang takot dito, mga kauban.
Pakita natin to, no? Pakita natin.
Ayun, ito yung mga bata na to mga kauban. Dito lang to sa, saan ba kayo? Pitong Gatang? Ah, dito. Purok Dos. O, sa mga Purok Dos, ginagawa po nilang plaza yung ito, sementeryo. Dahil dito, hindi man nakakatakot. Pero wag lang sila pupunta sa mga lugar na madadamo. Baka mapuntahan nila yung mga ahas, mabubulabog nila. So dito mga kauban, yung lumang building, yung may angel po sa taas. Dati wala po yung puno ng talisay, dati wala po yan malinis. Nakikita po yan. Ngayon tinabihan po nung isang musileo ni mga muyot. Yun, tapos dito may bago pa ho rito. Kaya natakbon po yung lumang building. Lapitan po ulit natin. Tura nung building na to mga kauban. Eusebia Garcia. Napakaluma na rin to mga kauban. Isa po to sa kauna-unahang naitayo dito sa Balagtas Cemetery, Barangay Wawa mga kauban. Rito sa mga yung mga nicho, karamihan po hindi nyo na mapapansin, hindi nyo na makikita, hindi makikilala dahil marami na pong gumagapang ng mga halaman. At nagkaroon na rin po ng mga puno, dating wala naman. Ayan o.
So yon, malapit na po yung Undas. Ngayon po, October 17, Undas, November 1. Yon, marami na naman pong tao rito. Mga kauban, bali ang pagkakaalam ko dito sa Balagtas Public Cemetery ng Balagtas, bawal na po rito maglibing pag yung wala kang sariling nicho rito, mga kauban. Yung wala na kasing paglilibingan bali rito, puno na. Dahil yung bali dito sa sementeryo, wala na pong daanan. Bali yung mga tao rito, bali sa nicho na po dumadaan. Yon, sabi ng sa Balagtas, bali ito binibigyan sila ng kung di ako nagkakamali, matagal na po yun, 5 years. Kailangan wala na pong ililibing na kung wala kang pwesto. Dahil ito, balak dito ng gobyerno o ng natin, i-demolish yung mga itong sementeryo, babaguhin po ito mga kauban dahil na sobrang sikip na po. At na yung mga kauban, nagpakitang gilas po sa akin. Ayun, tinutungtungan na yung nicho. Ayan, oh. Oh, gusto makakita sa camera, oh, yung pakitang gilas pa, oh. Oy, baka lumusod kayo dyan, ha.
Papam silang spotik
Po rito yung pinakagilid ng building na to mga kauban. At kunan na natin ng patalikod. Yun, makita nyo ito, napakasikip po. Pag kayo maglilibing dito, nahirapan po yung mga naglilibing. Ayan. Ay, napakadawag po ng damuhan mga kauban. Oh. Napakarami pong lilinisin dito ng mga pupunta sa undas mga kauban. Tayo sa eskinita. So yun, dito yung may nililibing yata rito ngayon bata mga kauban. Dinadaanan tayo rito. May nililibing po rito bata. Makikiran tayo sa kanila. Ito yung magiging problema rito pag nag-high tide po ang ilog. Umaabot na rin po dito sa sementeryo, kaya po ito may tubig na rin po. Kaya pahirapan na po dito sa may undas kung nag-uulan at masasabay po yung high tide. Maputik po yung lugar na ito mga kauban. Siyempre lalo na siguro sa loob mga kauban.
O yun mga kauban, kung didiretsuhin natin, yan po yung libingan ng kung tawagin nila Aglipay. So, ito, yung papasok po sa loob, papuntang apartment. Kita niyo po yung pinag-iwanan po ng high tide. So, ito, nung last year, wala po yung puno na to mga kauban, na puno ng talisay. Ngayon po meron na. Nasa daanan pa. Ayun, no. So, yun mga kauban, punta tayo sa apartment. Oh, nakita niyo po yung daan dito mga kauban, no. May nakita tayo sinunog dito. Yun, hindi lang natin alam kung ano to mga kauban. Yung mga musileo rito mga kauban, hindi nyo na makikilala. Sa dami ng damo at basura. Ayan, no. Puro basura na po pwedeng may ahas din po rito mga kauban. Ayan, may tubig pa. Apartment, medyo sisilipin natin, kakat muna natin yung ano, camera. Tayo galing. Ayan, oh, makikita nyo po yung mga musileo rito. Puno ng tubig, mga kauban, oh. Ayan, oh, may tubig, oh. Tapos, dito po tayo. May tubig din po yung mga musileo rito. Ayan, oh. May tubig. Ito po yung papuntang apartment. Ayun, may hagdanan. Mukhang may binubutas doon, oh. Napakadawag po ng damuhan dito mga kauban. Pupunta ka ba rito? Baka may ahas pa. Di po ba? Kung may baka malilipatang sementeryo na maginhawa naman mapupuntahan, doon na kayo. Dahil ito, balita ko talaga, titibagin na itong sementero na to, babaguhin ng mga kauban. Ayan po ang apartment dito sa Barangay Wawa, Balagtas, Bulacan. Ayan yung public cemetery. Sa mga kapanood na may libing po rito, magdala po kayo ng bota. Kung maaari, dahil po may tubig yung dadaanan nyo. Yung mga maglilinis. Magdala po kayo ng bota para safety po sa inyo. Tsaka maano po kayo rito ng mga lamok. Ayan. So yun mga kauban, pagkakaalam po rito sa Balagtas, lima po yung sementeryo dito, kung di po ako nagkakamali. Ito pong public cemetery na kauna ng sementeryo sa Balagtas. Nasundan po nung sa Burol. Burol Second, Hill Cross, tapos may public cemetery na rin po ang Balagtas, doon po sa Barangay Dalig. At meron na rin po dito sa Barangay Wawa, private po yung Blessed Heart. Ngayon yung isa po na panlima na matagal na rin, nauna rin po sa mga binanggit ko. Yung kabila po nito, yung katabi, bali likod po ng Iglesia ni Cristo, may sementeryo din po dyan.
Yung public cemetery ng Balagtas, ito po katabi po ng Iglesia ni Cristo. Yan. Yan po yung kapilya ng Iglesia ni Cristo, mga kauban. Bali katabi po nila yung sementeryo na public dito sa Balagtas na kauna-unahan pong naitayo dito sa Balagtas, Bulacan, mga kauban. 1967, 1971, ayan po may mga nakaligtas rito. Ayan o. Hindi ko malaman po ito yung mga nakalibing dito una. O mga sponsor ito, mga kauban. Yun, mga kauban, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Sa mga subscriber ko, maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking channel. Hanggang ngayon po, nandiyan pa rin kayo. Sa mga bagong pasok na nakapanood ng aking video at kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na, kaibigan. Para tulong na rin sa channel ko, mga kauban. So, yun, makikita rito sa tabi ng public cemetery Balagtas, mga kauban. Ito bali private, semi-private na to, mga kauban. Kung makikita nyo, puno na rin ng tubig. Kasama sa high tide, naiwan na po yung tubig dito. Yan. Kailangan kung pupunta ka ng sementeryo, siguraduhin mo nakabota ka. Baka kung ano matapakan mo dyan. Di ba? Makatapakan dyan ng mga basag na bote o mga basag na shell, mga suso. Natin kanina. Isa. Ayan.